Guys, yung bulaklak ng kalabasa ni Mother. Dapat ito pinapakayat. Video mo. Ipataas natin. Ito oh. Para hindi kawawa ba? Namumulaklak na pala ito. Diyan ka. Kunin natin itong ano. Kaso kupis na. Pwede, pwede pa ito, no?
Mm.
Yun oh. Hindi ako nakapag-vlog guys kanina kasi maraming ginagawa. Busy. Ayan guys, na busy kanina. Si Jocelyn pala guys ay biglang dumating. Ayan. Ayan oh si Jocelyn. <laughs> Ayan, kukuha tayo ng gulay. Ano kasi siya guys. Nakita niya ako dito. Tinatanong niya ako kung kanina pa daw ako dito. Kakoy oo. Hindi nga lang po ako nakapag-vlog pa. Kuha tayo ng ano. Ayan oh, papaya. Tayo guys ay manudtod dito ng gulay-gulay. Saluyot. Kaso yung saluyot ay magaspang na, no? Talbos na lang ng kamote ang kukunin natin. Ayan oh, manalbos na lang tayo ng kamote. Ay, ito malunggay. Ito na lang guys, malunggay. Lahok natin sa papaya na nakuha ko. Hapon na guys ako nakapag-vlog. <laughs> Busy. May mga ano kasi kanina, may ginawa kami. Ayan oh. Ganda ng malunggay, no? Nakakain ka ng malunggay, Jocelyn?
Mm.
Sarap ito, dinengdeng. Yan. Walang ano, kawawa ang gulay sa amin.
Mhm.
<laughs> Yung gulay yata guys ang ano, suko sa amin. Si Jocelyn, nasasanay na si Jocelyn <laughs> sa amin. Kailan Jocelyn ang iyong ano, good luck sa iyong ano.
Hindi ko nga po alam eh kung kailan eh.
Yan. Tapos, ito kunin natin yung iba. Hindi natin tatalbusan para ah. Guys, oh. Gulay is life. Mote. Ayan si Jocelyn, oh. Anak ni Lola. Babaka, ano, nagpapataba siya ngayon. Nalbos tayo ng kamote. Yan. Ba't parang naubos ang talbos dito? Mananalbos yata dito, ah. <laughs> Mananalbos yata ng aking, ano, ah. Ika, ano. Ayan. Punta tayo guys sa aming ano, yung mais kung tumubo na ba. Hapon lang ako dito, oh. Ayan, hapon na. Lampas pa sana si Raven. Palibasa, hindi siya laging pumupunta guys dito ba. Guys, oh, madilim na.
Ayan, oh, madilim na. Against the light pa. So, ayan guys. Tumubo na yung ating mais na pinatanim. Ang linis guys ngayon. Hindi kagaya nung nagpatanim kami na madumi ba. Ayan oh, tumubo naman na siya. Ayan, maliliit pa nga lang siya oh. Ayan oh. Yan. Dapat ang balak ko dito ay iikutan namin ni Raven doon. Kaso hapon na talaga siya. Siguro bukas na lang babalik po kami. Ayan oh. Tumubo na siya guys. Dito nga lang guys ay walang irrigation. Kaya magpapatubig po kami. Pero hindi pa sa ngayon. Ito ay ang abono po nito ay bibilang kasi ng 15 days. So ang bilang namin ay sa 13. Magpapaabono kami guys. So ayan. Tayo ngayon ang mag-aasikaso ngayon dito. Si Papa, si Mr. ay busy. So ayan guys. Ayan oh. Ayan. Ito. Madilim na kasi guys tayo. <laughs> Ang dami nating ginawa. Ayan oh, kung mapapansin niyo yung mga green-green na mga guhit-guhit na yan. Maliliit pa nga lang siya. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Mga tubo-tubo na yan guys. Ayan. So kami guys pala ni Raven ay uuwi na. Ayan. Dito po ay magsi 6 PM na ng hapon. Ayan oh. Ako daw ang mag-drive, sabi ni Raven. Yan na. Ako daw guys ang mag-drive, sabi ni Raven. Okay na anak. Sumakay ka na. Humawak kang maigi ha.
Mm.
Humawak kang maigi. Ayan. Alam mo naman kung saan ang ilaw nito anak. Ha?
Ito oh. Natin mo nga.
Saan?
Taas na yan.
Mamaya na. Guys, andito na pala kami sa bahay. At yan guys, uniluto ko na yung gulay na kinuha ko sa bukid namin ni Jocelyn ba. Ayan oh. Yan, masarap guys yung lasa niya. Hindi ko siya nilagay yung ampalayang bunga lahat kasi papait isa lang po. Ginayat-gayat ko lang siya ng maliliit. Ayan oh. May dilis po itong ano, maliliit na yung tuyo ba. Tinanggalan ko ng ulo para hindi mapait. So ayan guys. Mga na tayo. Ito guys naman yung talbos ng kamote para bukas naman yan. Tapos ito, ilalaga ko. O, diba? Tipid. Ito oh.
Para tayo umay ulam bukas. Ganyan guys ako katipid. Kapag ganyan mayroon tayong mga gastusin ba. Ayan. Tapos pala guys, pakita ko lang sa inyo itong saging na kinuha namin dun sa aking magulang, sa alag. Natandaan nyo guys, tiniba ni tatay. Ayan oh, hinog na talaga siya lahat. Yung iba naman, makikita nyo, hinog na talaga yan guys. Kaso, itim nga lang siya. Ewan kung bakit anong nangyari yan. Pero yan po ay hinog. Maganda po ang hinog niyan. Ayan oh. Ayan oh, hinog siya. Pwede nang kainin. Tapos ito namang latundan, solo kung tawagin. Ayan oh, ang lalaki niya guys oh. Yan, nakuha din pala namin yan guys. Gabi na nga lang ito natiba ni Joven. Ayan, nagbigay din pala ako guys kinalani. Tapos may kamote tayong stock dito. Ayan oh. <laughs> Wala lang, na-share ko lang. Hello people! Andito kami ngayon sa Mamburao Capitol. Manonood kami ng sayaw ng Ani Boyet. <laughs> Ayan oh sila. Ano sila Lani, sila Tita. Ayan oh. Ah. Wow, ganda oh.
Yan, nakaready na yung mga props nila. Upo na tayo dyan sa gilid.
Saan tayo uupo dyan?
Dyan po sa gilid or doon.
Sa gilid?
Kita naman po yan kahit malayo. Ayun po, lapit na po yun.
Hindi kami hawakan mo tayo.
Lobo yan.
Manguha tayo. Ano, kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Kita mo yan.
Hawakan mo, dali.
Hawakan mo, kukuha ko.
Ayan, kindly po pass it down. Kung pwede po pakitaas po ng konti po yung mic natin kasi medyo mainit po ang dito sa ating lugar. Thank you very much.
Walang ilaw yang sa'yo.
For later or pakilala pa po. Thank you po.
Hawakan mo ito. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2.
Ladies and gentlemen, our Ginoo Death